Manufacturer po ito ng Korean bales. Pag sinabing Korean bales, doon po yan sa China kinukuha. Okay? Nandyan po yung mga code na BIP, BEA, 555, King, Lampros, Aborte, lahat po ng code ng Korean bales. Kung makikita ninyo, ay iba-iba po ang mga code ng Korean bales. So, nasa sa inyo po yan. Kasi pwede po kayo magpagawa ng sarili nyong logo at sarili nyong code. Okay? Lalo na pag na-meet mo yung minimum order nila na 100 box, 100 bale, pwede ka magpagawa ng sarili mong pangalan. Di ba mas maganda pa nga yung ganun, na may sarili ka ng logo, may sarili kang pangalan sa ukay-ukay industry. So kaya kung ako sa inyo, i-PM nyo po yung page natin na Yukialex Vlogger para po sa locators fee, para malaya po kayong makapag-import ng sarili nyong mga box ng bag, di ba? So marami pong klase. Pag sinabi pong ukay-ukay, nandun po yung mga dress, cloth, lahat ng dress, lahat ng cloth, pants, lahat ng t-shirt. Basta pag sinabi mong ukay-ukay, lahat po yan, all in na po yun. Ngayon, pag nagbayad po kayo ng locators fee, kasi ang in-offer ko po dito is locators fee, hindi po ako nagbebenta, okay? Locators fee po yung babayaran nyo sa akin. After nyo pong magbayad ng locators fee, ibibigay ko po yung cellphone number ng manufacturer from China. So, makakausap nyo po sila through WhatsApp. Okay? Kung kunyari gusto mong mag-avail ng ukay-ukay naman doon sa Supremo Ichiban, US, Japan po yun. Through email naman po ang transaction doon. Pero meron pa rin akong ibibigay na cellphone number para mas mabilis yung makakonect yung mismong manufacturer ng US at Japan bale. Okay? Ngayon dito naman, balik tayo dito sa China. Mababait po yung mga Chinese supplier natin. Kahit ano pong i-request ninyo, pwede po. Maliban doon, basta na-meet mo yung minimum order nila na 100 box, 100 bale. Pwede po kayo magpa-customize, ang tawag doon, customize ng sarili nyong pangalan at sarili nyong logo. Pero, kung hindi nyo po ma-meet yung minimum order nila na 100 box, 100 bale, pwede po kayong umorder kahit ilan. Okay? Pag sinabing kahit ilan, kahit ilan talaga. Nasa sa inyo yan. Kaya minsan tinatanong kayo ng supplier kung ilang box, ilang bale po yung i-order ninyo para po mapresyohan kayo. Kasi po dito sa atin, mas marami kang kukunin, mas makakamura ka. Okay? Ganun po yun. Mas marami, mas makakamura yung iyong item. Kaya kung ako sa inyo, Malaki man yung puhunan mo o napakaliit, sabi natin 10,000, 20,000 lang puhunan mo, okay lang po madam. Kasi pwede po kayong maka-order kahit na ganyan lang po yung puhunan ninyo. Direct to China, o di ba? Pwede nyong banggitin dyan sa supplier nyo na nagsisimula pa lang kayo, sample bale pa lang ang kukunin nyo. Kaya po sinasabi ko sa inyo, eh, napakabuti po na nakapag-direct kayo sa manufacturer kaysa po sa seller kayo mag-order. Kasi po sa seller, medyo mahal na po yung pricing nila. Maliban sa may tubo na sila, may shipping fee pa po. Ngayon, kung direct ka sa manufacturer, ang alalahanin mo lang doon ay shipping fee. Yung tubo sa'yo na. Okay? Nasa sa'yo kung magkano mo tutubuan. Okay? Kasi nakadirect ka sa manufacturer, pwede mong sabayan yung mga supplier dito sa Pilipinas. Ngayon po, kapag doubt pa rin po kayo, eh, i-check nyo po yung page natin. Lagi po ako nakapost. Mga feedback, mga proof of transaction, may date po yan, may oras, kung paano, kung anong oras sila nagbayad, saka yung pangalan po at cellphone number, nakalagay po dyan sa page ko. Nakapost po yan, lagi po yan nakapost. So kaya, don't worry kung about sa payment, kasi legit po talaga tayo, okay? Once na bayad na po kayo sa locators fee ninyo, makukuha nyo po agad-agad yung inyong information doon sa manufacturer. At saka maliban doon, eh, bibigyan ko po kayo, I mean, hihingiin ko po yung cellphone number ninyo sa WhatsApp, ibibigay ko doon sa manufacturer. Ganon din po yung sa kanila, ibibigay ko rin po sa inyo. Kaya, sure po na makakakonect nyo yung inyong supplier. Kaya po, kung ako sa inyo, mag-direct kayo sa manufacturer at i-PM nyo po yung page ko para sa locators fee. Okay? So, ano-ano po ba yung mga locators fee na available sa atin? So, mayroon po tayo ukay-ukay. Tapos, may mga top grade bags din tayo. Pag sinabi mong top grade bags, yun po ay yung brand new. Lahat po ng klase ng brand new na top grade bags na branded, available po yun. Kaya kung ako po sa inyo, eh, magdesisyon po kayo, mas makikita nyo po yan sa page ko na mga nakapost na. So, pag sinabi mong branded bags, brand new po yan at saka top grade po yan. Okay? Meron po tayong premium quality to luxury bags. So, pag nagbayad kayo ng locators fee nun, makukuha nyo po yung manufacturer from China ng mga top grades bags. So, hindi lang bags yung available sa kanila. Meron silang mga blanket, may cups, may belt, may t-shirt, jacket, pants, sandals, mga tumbler, lahat po, payong, ayan guys, meron po yan, basta top grade. Makikita nyo po doon sa katalog nila ay available po yun.
So, kung ako sa inyo, ayan po, i-PM nyo po yung page natin para po mas mapabilis yung inyong transaction sa ating mga supplier from China. Ayan po. Meron tayong mga Shein Patpat na Louis Vuitton, Amazon, na cloth. Mga branded din yan. Pero meron tayo niya na pwede nyo makuha kasama ng mga ukay-ukay. Okay? So, magkakaibang supplier yun. Pero, pag, kunyari, may i-avail kayo all-in, ganyan. Kasi meron tayong package, guys, na all-in. Lahat ng supplier na hawak ko, ibibigay ko sa inyo. Depende sa usapan nating all-in na presyo. Kasi iba-iba po, bawat manufacturer po, eh, iba-iba po talaga ang may-ari nun. Saka iba-iba po talaga yung manufacturer na presyo. Okay? Kaya kung ako sa inyo guys, mas mainam na direct po sa manufacturer kaysa sa mga seller na pinag-o-orderan ninyo. Mas mainam po na mas nakadirect po kayo sa manufacturer. So, maliban sa manufacturer na makukuha ninyo galing sa China, meron pa po kayo makukuha sa akin na information. Importer naman po yun ng mga Bea, BIP dyan sa Pilipinas. Thank you for watching. Please like and share po. Thank you.